Guys, sa grocery si Daddy dito sa malapit na Waitrose dito sa amin. Namili siya ng mga kailangan namin, tapos magninilaga ako. Kasi yung mga bata gusto ng sabaw. Kompleto kaya nabili ni Daddy. Nagpabili din ako ng mga gulay-gulay. Kasi kung lagi kami kakain sa labas, nako, napakalaki na magagastos namin. Ito yung binili ni Daddy, grabe, fifteen dirhams, napakamahal. Lagay na natin sa ref. Bumili din siya ng egg at rice dahil ako ay magsasaing, guys. Pero mukhang Japanese rice yung nabili ni Daddy, ay no? Matataba. Bumili din siya ng pork belly. Ayan, naka-slice na to. Dito pala mas mura yung baboy kaysa sa chicken kasi hindi kumakain yung mga lokal ng baboy, diba? Pero madami naman ditong mabibilang pork dahil marami naman ditong ibang lahi. So, ayan, kukuha lang ako siguro ng tatlong piraso para gawing nilaga. Po! Lalagay tayo ng patatas. Pwede din siyang pamintang buo. Oh, diba? Pang nilaga talaga. Tapos napakalaki ng sibuyas nila dito. Tigisa lang kasi napakalaki, oh. <laughs> Grabe. Napakalaki ng repolyo, oh. Paano kaya namin ito mauubos? Bumili din si Daddy ng mantika, soy sauce, patoyo. Ay, oyster. Walang patis. Diyos ko, paano tayo magdinilaga niyan? Buti na lang may stove. Ano ba to? Yun. Okay. Ayan. Kailan tayo ng water. Hindi ko kasi alam kung malinis ba yung tubig dito. Kaya mineral water na lang para safe. Kasi mga bata kakain yan. Lagyan na din natin ng pamintang buo. Ilalagay ko na din itong napakalaking onion. Kalahati lang yung ilalagay ko. Ayan guys, magsasalang na din ako ng sinaing para sabay na silang maluto. Ayaw gumana doon sa kabila, lipat ko na lang siya dito. Check nga natin yung nilaga. Nilaga na walang patis. Ay, matigas pa. Check nga natin kung luto na. Ayan! Luto na yung aking sinaing. Ayan, pwede na to. Patayin ko na. Medyo malambot na. Ilagay na natin yung patatas. Ay, grabe, napakatabang. Diyos ko, lalagyan ko na lang ng toyo. Konti lang. Ano kaya maging lasa nito? Ayan, hintayin lang natin maluto yung patatas. Tingnan nyo naman yung, yung ano ko, bulalo. <laughs> Yung nilaga, kulay itim. Ayan, sana maglasang nilaga na siya dahil dyan sa repolyo.
Pag kulang sa patis, ano mangyayari?
Nilagyan ko ng toyo eh. Tingnan mo na may kulay. <laughs> Okay na to guys. Pwede nang iserve ang ating nilagang itim. <laughs> Nilagang itim. Okay na to guys. May lasa naman siya. Medyo maalat-alat naman. Tapos lasa, lasa naman siyang nilaga. Ayan. Kainin ko na yung mga bata. Ayan. Kainin ko na yung mga bata.